Ayan, nandito kami sa Global Village.
Gate.
Dito kami sa Dubai. Ito ang one of the attractions dito. So, ayan ang aming mga kasama. Yan. Tingnan natin kung anong meron doon sa loob. <laughs> Ang laki nito, oh. Yung mga letters nila parang puro gold. Yung mga sulat nila talagang richy, richy. Very rich country. Yan. So, ayan doon.